Ayan. Nandito po kami ngayon sa okasyon ng aming pinsan, si uh, Gilbert Ilagan, sa kanyang golden year. Yan. Kasalukuyan po siyang nagluluto ng napakasarap na lomi.
Ulitin nga natin, parang may, may ano.
Uh, ayan, tikme.
Ay! Alin na kayo tatlo? Apat dito, alin kayo dito.
Perfect.
Ayun! <laughs> Kasama po dito ang mga, lahat po ito ay mga Pilipino. Ayan o, ang pagkakadami.
Batanggenyo, Batanggenyo.
<laughs> Batanggenyo. Ayan o. Mapapanood po ninyo ito mamaya sa aking YouTube channel. Ayan. Ah.
Ayun, may YouTube din na rin.
At uh, ito po, pakita ko po sa inyo yung handa. Nandito po lahat yung handa. Ay, may nagtutungit pa din eh. Ayan. Ito po yung mga handa. Kaso, kakaunti na natirang litson. Pero tinadtad na po yan, oh. Oh, ayan, oh.
Sira ulo ka, bawal yan.
Ang dami po, ang dami, oh. fifty years. Ika nga'y golden year ni Gilbert Ilagan. Yan. Dumalo po kami rito. Yan po, kasama po namin yung, ayan. Yan po sila, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan, ah. Hmm.
Kasi, buti ka ka ng isa'y habang buhay mo ng gamit. Hindi na, naglobat yung aking ano.
Talaga yung, talaga yun po ang assistant niya, oh. Hinahalo na. <laughs> Ayun.
Assistant, assistant, his brother.
Ah.
Tagahalo.
Para daw po ay pag uh, kumulo na ay ilalagay na ang lahat.
Si Pansit.
Pero lasa pinsan, ayos na.
Ayos na.
Ayun. Ayos na raw lasa, ha. Ah, sige.
Wala ka tayong tigagatong. Wala pa. Ari ang ating toppings mamaya, ha?
Ah.
Ito, bawang.
Ayan.
Bawang. Garlic.
<laughs> Saan nabili?
At binili ko sa T N T.
Ayan, yun. O, T N T raw, ha.
T N T. T N T, baka naman. Right garlic.
<laughs> Ah.
Baka naman. Sponsored by T N T o ano?
Yan po si Kuya Oliver ng Bawang.
Hmm.
Si Master Chef.
Ganito po kami pagka nag may okasyon dito, sama-sama yung mga Pilipino rito sa uh, Canada. Ito po yung buhay namin dito sa Canada, mga kaibigan. Yan.
Dami mong tubig nilagay eh.
Kung gusto po ninyo magpunta rito sa Canada, ganito po ang mangyayari sa inyo. Kapag ka day off at walang mga pasok, ha?
Tigilan eh. Tigas na kasi.
Nagkasama-sama ang mga Pilipino.
Sinusundot ko, kinuha yung kutsara tinidor.
Ganito po kami kasaya rito. Kailangan lamang po kayo ay magtatrabaho din.
Hindi puro sarap.
Ah, kailangan kayo magtatrabaho din. Masarap po ang buhay dito. Kaso nga lang, kailangan kayo magtatrabaho. Yan.
Puno yan.
Kailangan kayo magtatrabaho. Ay, dala pa ang gasol ay.
Tuloy na agad. Makakain na tayo.
Yan. Bayang, bayang ngayong kawali yata po isa'y bingi.
Hindi. Ah, nakulo na.
Napakatagal, napakatagal bumulak.
Kumulo na, kumulo. Hindi, mahina apoy kanina.
Ha?
Mahina kanina.
Tulyasi eh. Saan mo nabili ang tulyasi mo?
Dala yan ng inay. Galing Pinas.
Aba!
Yeah.
Buti nakalusot sa airport, ano?
Ayos na, parang bilaw. Ang lomi natin. O, saan na yung ating pala to? Ngayon mo tikman. Oh, yeah, pwede na ngayon natin kung perfect.
Uh, tikmi ulit, baka nag-iba ang lasa. Ano?
Perfect.
Ah, <laughs> talaga. <laughs>
Yeah! May uhulog na pasay!
O, sige. Ayan. Yon, iuhulog na raw po.
Tulungan ko yan, tulungan mo.
Ayan.
Buksan natin. Pero isang bagsak yan. Mahina tao. Hindi, sunod yung apat.
Yon, kumulo na nga.
Pahawa ka na pa.
Yan o. Iuhulog na po ang pansit. Hmm, yan.
Aray, aray, aray. Oh! Ay talagang ayos na. Ay, upuwi po ang oh.
Hmm.
Diyan na nga.
Ayun. Inihulog na.
Oh, kinamay na.
Ayos yan.
Yan. Yun ang pampasarap. Okay. Haluin.
Ayun, hinalo. Ay, baka ma baka matumba, isayang. <laughs>
Matapos hintayin kumulo ay matutumba.
Ayun. Lalahat na ganyan.
Oh, hindi. Ah, lima lang. Ilan pa?
Ah.
Ilan na ilan pa? Bali, apat pa natitira mamaya.
Mm.
Laglag ah. May nakita nga din ako, dinilaan ng aso.
<laughs> Ayan, oh.
Ang pala ang tubig niyan. Yan. Ito yung saktong-sakto lang ang tubig, ha?
Mm.
Siya po yung may birthday, ay siya pa yung kusinero eh. Katakot lang.
Taga-chop-chop din po yan kanila.
Ayan po yung napakasa magmamasarap magluto.
Lalagyan natin ng kaunti pang bawang.
Ayaw.
Ang pabango.
<laughs> Yun.
Yo.
Talagang. Saan binili yan?
T N. T N T, baka naman.
Ayun. <laughs>
Garlic bawang, katulad ng magic.
Ayun. Ay talaga naman. Ha, yan po kapatid.
Salamat.
Kapatid po yun. May dala rin cake eh.
Hindi siya ang celebrant eh. Katulong ang Magic Sarap.
Ayun, Magic Sarap.
Isang Magic Sarap, isang ginisa mix, pinagsama.
Ayun, aba. Oh. Yan po, inyo, pwede po ninyong uh, sundan ang video na ito para po matuto kayo magluto na napakasarap na
Tapos na, meron na eh.
Magic Sarap plus ginisa Magic C.
Loming Batangas. Yan. Ayan. <laughs> Ah.
<laughs>
Ah, yan.
Ayos. At pipigaan po natin ng itlog.
Ayun. <laughs> Pipigaan daw ng itlog ha, pipigaan.
Ano yung kalamansi? Piniga? Pare,
Eh, ilang itlog?
puro mga lima, anim.
Ayun. Oh.
Ayaw.
Isa.
Sa tira.
Oh, isa. Mm. Mm, dalawa. Ba. Kita po ninyo yan. Ay. Oh, tatlo. Hmm. Ay, talay. Oh.
Paikot, paikot.
Hindi pa nailagay ang ibang rekado, kasarap na eh. Hmm.
Ayan, siguro okay na ito. Ayun, that's it.
Ayan.
Yan po ang lumi ng Batangas.
Hmm. Aba. May.
Pag kumulo po ito, ilalagay si cornstarch. At yun po'y ready nang ilagay sa lalagyan.
Ayun. Aba. <laughs> Ayan pa maya-maya iluto na. Ay, ang pang toppings po sa ibabaw, ito na na pagkakadami. Meron po ditong atay.
Kikiam, atay, baboy, fishball.
May atay. Yan. Yan oh. Oh. At meron pang Sunasias chicharon.
Siya, yung lalagyan.
Oh, okay.
Ah, masalamat po tiya.
Napakasarap nito oh.
Maya.
Sa ating D C. Antay!
May atay eh.
Ah, paluto na.
Ano
Hindi, yung mangkok, yung kapatay.
Ay, ubos na.
Saan mo ginamit?
Ginamit ng tao, huwag mo sa akin sabihin na.
Hindi namin. Which is hindi pa nga ako kumakain.
Hayaan mo, eh, do sa kwan.
Sa plato.
Oo, ay na may
Kanya-kanya kuha na lang pare ko eh.
plato na lang, wag, wag na magmangkok. Mm, kung ano na riyan.
Ay, naku.
Ganun talaga.
Oo.
Masira po tayo sa mangkok.
Wag na.
Kailangan cowboy.
Ay naman hindi ano sabaw at ay malagkit ang sabaw.
Inuutosan pa nga ako doon.
Nga. Ayan oh. Ayan, kumukulo na. Ano sunod?
Another tikim, another tikim.
O, tikmay uli.
Oh!
Ano?
Perfect.
<laughs> Talagang. <laughs>
Ay, ito ay, dapat ay may tuyot kalamansi. Oo, sa lalagyanan. At sili.
Ay, ang tao na magtitimpla mamaya pag naluto.
Mamaya na, mamaya na.
Oo. Tatartar na lang ng sili mamaya.
Gagawa tayo sa malaking sausawan, pare ko.
Oo.
Para sa sandok lang sila sandok. Nakuha ko rin sa kahalo ang buong ilalim niya.
Ay, aba, napakadami ng napakadami ng bisita. Ay, ang bisita ay kuwan eh. Ay, yan po yung lahat ng tao kaya bisita. Yan. Kung saan saan po.
Money so I can buy a bird.
Lahat po ng tao na nakikita ninyo rito, ayan po ay bisita ng Pisan Dungkins. Yan o. Kasi nga po, fifty years uh, birthday. Lahat po ng tao na yan. Yung po mga sasakyan na yun, lahat po bisita ni ano yan, ni Dungkins. Hmm.
Ito na, no?
Ayun! Ano ba? Inilagay na. Inilagay na.
Okay.
Ayun! Oh!
Yung ano, lalagay na yung toppings. Ano, gusto niyo ilagay din eh o ano?
Aba, ay maganda sa ibabaw.
Sa ibabaw na lang yun.
Oo, pag kumuha ang tao. Magano ka ng sampol. Sampol.
Yung lalagyan na natin pare kate.
Oh, yo, sa malaking yun. Yan. At doon na lang kumuha.
Patay na ating apoy.
Oh, patay nga po, it nang hindi masunog. Oh, pinatay na po ang gasol. Ah. Ay, pinatay na. Ayun, oh, wala nang kapoy-apoy yan. Wala nang apoy. Lutong-luto na yan.
Oh, yan, oo. Oo.
Ayan.
Diyan na, diyan.
Ah. Ready na po yan.
Alright eh. Kain kayo, kain.
Okay. Yan. Oh, kanya-kanya sandok. Okay.
Ito yun.
Hmm.
Saka sili.
Ayaw, gagawa naman na din ng timplahan ng tuyaw. Ayaw, tingnan ninyo. Para malalong napakasarap. Ayaw, nilagyan ng yung nabibiling kalamansi yan.
Hop, ayos na.
May tuyo.
Ayan. Kailangan yan ay may sili. Ah, sili.
Sili at sibuyas kung gusto.
Wala nga tayong sili.
Hmm.
Oh.
Tinartar na.
Oh. Ah,
Hmm. Ayan, oh, ang toppings. Tunay na. Ah, patakap na eh. Ah.
Dollar. A dollar is a coin.
Hmm. Ayan. Iikot ko ang camera dito. Lahat po ng tao na yan ay bisita ni Pisan Dungkain. Tunay na. Oh, kadami. Meron, meron pa doon nagtutungit. Yo. May nagtutungit pa. Hmm. May nagtutungit pa. Ayan, oh. <laughs> Ano kaya, hawakan mo na. Uh, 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 ayun, tama para rin kas kasama sa akin kuwan.
Mamaya pa magdaya sa mga yan.
Mm. Oh, parinay, parinay. Ayan, oh. Sinindihan na. Sinindihan na. Ayan. Ah, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, hipe. Ah, ay! Talaga naman. Ah, ah.
Kain, kain, kain.
Ayaw, kain, kain daw, kain, kain. Kain, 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 kain. Ah, lahat po ng tao ay bisita ng Pisan Dungkain. Oh. Kailan pa kayo dito?
Matindi din niya maglalaki ka.
<laughs> Tapos na ho, graduate na. Pero ngayon nat
Barkada niya na yung namatay na si yung asawa ni Yoli.
oh, natimos-timos pa.
Sa galing mag-inom niyo.
<laughs> Oh, mga binuhi kayo. <laughs> Ah, natikim pa rin ng bahagya.
Natikim pa rin naman.
Bahagya pa ko konti.
Kasi ano yan eh, pagka masyadong sobrang linis na katawan mo, ay mahirap na.
Masama sobra. Pero pag pa ko konti, tama lang. Oh, yan oh, ang dami ng bisita ng Pisan Dungkain. Yan oh. Yun, tinira na lumi. Ha! Nakaw, ay napakasarap ng lumi ngayon. Tunay na. Oh, ang toppings. Okay. Kuha kayo, kuha kayo. Yan. Oh.
Kaya nga rin ako.
Ah, ah. Ayan.
Para malinis na, pwede na rin.
Ah. Bigang, bigang kung pasantok na inaga yun.
Oh.
<laughs>
Pagka, dami naman iyon.
Ah, ang daming pansit eh, oh. Eh, ganito lang, oh.
Pagka, dami naman.
Ayan, may pantong eh.
Oo, wala, oh.
Mm, sige.
Tama yun kay parang ano ganda niyo.
Mm, yan.
Okay, oh, sino pa?
Mm.
Ako tagabigay.
Eh, baka ya.
Ay, yung sabaw.
Na doon ang taping, kayo nang bahala.
Oh, yan. Yun, naroon na taping. So, ay, tunay na. Yun. Oh.
Oh, pare koy. Sino pa? Kuya.
Ayun.
Ikaw, kuya. Ito.
Oh, yun na, yun, yun, yun. Sus. Tunay na.
Loming Batangas.
Tama na, ha? Ito, kuya.
Ah, ah. Ayan.
Oh, no, wala. Tama-tama itong naisip ko. Oh, sino pa?
Yan, oh.
Madandi.
Oh, yan, yan. Bigay, bigay, bigay. Nakaw.
Tikman natin yung kanilang lomi dyan.
<laughs> Pag hindi nyo binigay, magkakagulo.
Ang lomi ni Dan.
Hmm.
Ah, te.
Ayun. Ha? Ayan. Ganyan po kami rito sa Canada. Kaya pag napanood po ninyo ito, mga video namin ito, ayun.
Ah. Lagyan natin sabaw.
<laughs> Ah, see?
Okay lang.
Pre.
Ah.
Ay, nak na.
Dito naman tayo. Ayan o, pulong-pulong, pulong-pulong. Nagpupulong-pulong.
Ha?
Yun, lumi.
Luto din Ate John.
O, are, tatapusin ko lang, are.
Oh.
Ha? Si Jenny. Hindi ako mahilig dyan. Si Jenny mahilig dyan. <laughs> Ayan, ha? Oh. Sus. Ayan, oh. Salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-like, mag-comment, at mag-subscribe dito po sa aking YouTube channel. Ito po yung Life in Canada.
Hindi naman naaabot ng sipinta kung hindi maalaga ang ating kita.
Ha? May litson.
Oo.
Yan, oh.
Ano to? Overload topping.
Ah, ayan, oh. Oh.
Overload toppings.
Ha.
Lomi overload.
Akala ninyo, kailangan sa Batangas na nakakatikim. Dito po sa Canada ay uso rin na rin. Nakaw.
Kawawa ang
Overload lomi.
Yan, ay.
kawawa ang celebrant, pagod pa.
Oh, eh, di ni may litson pa, oh. Oh.
Dito, natapos, ay Nikon, tapos.
Tatalas ng gulok.
Ay, kaya nakita mo ako dito.
Ano tumalon?
Ayan, oh. Okay. May dinuguan. Ha? Oh. Ah, isa-isahin kong handa, oh. Ayan. Mm, yan. Oh. Ay, tunay na napakadami ng kuwan. Oh. Oh, yan, oh. Huwag niyo pong kalilimutan na mag-comment, mag-share, at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Salamat po sa inyong panonood.